Okay, sabay ang paa. Angat, paa.
Maipit ka dyan, sarap. Pagpasok na yan.
Ay, ay, putang ina, sinasabi na. Sabi sa'yo, mabigat yun, hindi kaya eh. Dapat ginapos nyo na lang kaya ang paa.
Ang pagkakarga nito dyan, di may bubuhat yan. Wala bang tali dito ah? Yung uso. Dito, sa ilong. May butas ba sa ilong yan? Takot yan sa butas sa pag sa butas sa ilong, mas mabilis mo dyan.
Do, tulungan mo na. Yan, sige, tulak. Yung paa, yung paa sa ilalim. Sige kuya, sige kuya, diretso. Sige kuya, diretso.